Ngayon ay update ko lang kayo sa aking breeding na meron na naglilimlim na sila. Yung breeding ko ay tulad ng dati pa rin, isang lasak at hindi lasak. Ang lasak dito ay isang babae, ang hindi, hindi lasak ay isang lalaki. Yan ang ipapakita ko sa inyo. Yan. Yan ang i-back ko ang camera para makita nyo kung ilang itlog ang nilimliman ng babae. Kasi hindi ko pa na, na tingnan dito ito. Yan oh. Ang babae ang naglilimlim. Yan. Ah, dalawa pa lang ang kanilang it, yan oh, dalawa ang itlog. Wala. Yan. Parang may biak na. Parang malapit na itong mapisa. Yan oh, may mayroon ng tak. Ang yan ang dalawa. Tagal-tagal to na hindi nakapaglimlim. Palagi lang sila nangingitlog pero hindi nila limliman kasi palaging palaging ma-disturb sila kasi may, dito mga banda ay kulungan ng manok. Paggabi dito, dumapong manok dito, ma-disturb silang dalawa. Yun siguro ang hindi sila ma makapaglimlim. Yan o. Dalawa ang kanilang itlog. Yan. Yan, yan o na yan. Meron ng bitak. Parang malapit na itong ma mapipisa. Update po din kayo sa aking mga alagang mga alimokon. Yan ang aking an yang stocking cage ko. Dami ito mga kamukmok kasi hindi ako nakapag-release. Kaso lang ay yung kulungan niya oh, na yan oh, nabubutas kasi kinakalawang. Meron akong manok-manok, di, manok-manok di tawag dito sa amin yan oh. Isang lasak din yan. Yan, lasak din sa may pakpak niya. Yan, yan manok-manok ang tawag sa amin yan. Ang ang kasama dito mga alimokon ay nakawala kasi nasisira yun ang kanilang mga screen. Kani ito mga kumukmok, yan ang yung manok-manok ay dumapo lang yan sa aking pangati na si Urjo. Kala ko anong anong nangyari sa kanya kasi kumakalampag siya. Pagtingin ko ay akala ko falcon, kaso hindi. Yun pala ay isang manok-manok yan oh. Isang lasak din. Dito na ko nilagay kasi ginagandahan ko kasi nagagandahan ko sa kanya kasi ang kulay niya ay maroon. Tapos kakaiba, merong lasak. Yan. Hindi ko na pinakawalan kasi gusto kong alagaan. Yan oh. Punta tayo sa kabila. Dito, ito ang aking mga under trainee. Yan oh. Meron akong under trainee na lasak yan. Malakas na itong humuni pero hindi pa marunong umakit. Yan, tinry ko, tinatry ko dito sa aking kinakay na kung sakaling na meron siyang galawan pero hindi pa hindi pa lumabas ang kanyang galawan. Umuhuni pa siya ng malakas. Yan ang sisiw ko, yung hand page ko. Yan. Na-try ko ito, nakahuli ng isa. Isang babae. Ang, ang lalaki ito, dalawa sila itong hinahandpage ko. Kaso lang, nakawala sa kanyang hawla. Punta tayo dito sa ating mga pangate. Dito ang ating pangate. Yan. Hindi na natin, matagal na hindi na pag-hunt. Yan si si Arjo.
Yan, yan under training ko nga wala pang pangalan. Hindi ko na manahunt ito kasi palaging umulan dito. Yan. Mailap pa. Ito, ito po din. Yung huli ni Limokon po ito ni Toto Nathan. Ako nag-aalaga kasi sabi niya ako din, ako daw mag-train dito. Under training po ito. Hindi ko pa natatry sa gubat. Punta tayo ka Mukmok. Yan si Mukmok. Yan si Mukmok. Dito ko nilagay sa likod ng aming bahay. Yan o. Tagal-tagal ko rin hindi na hahunt to. Yan o. Meron ng lasak si Mukmok sa kanyang pakpak. Uh, maliit lang. Yan. Tut, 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 tut. Hindi na ito masyadong mailap. Tut, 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 tut. Tut, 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 tut. Uh, dito lang magtatapos ang video ko mga kamukmok. Update ko lang kayo sa aking mga alagang mga ibon. Kasi ang paligid dito, you know, malapit na naman umulan.